Pag-uusapan ay atin ding dakuan, no, dahil po uh, sa mga puntong ito, eh, nasa linya po natin itong ating mga kapanayam mula po sa Office of the Civil Defense, no, uh, na si uh, Sir Lawrence Mina. Hello po, Sir Lawrence, magandang hapon po sa inyo. Uh, bago po ang lahat, pakilala at pagbati po sa ating uh, mga tagapakinig at nanonood ng Bombo Radyo Dagupan.
Yeah, uh, magandang hapon din po sa ating lahat, uh, sa inyo at saka lahat ng mga nakikinig dito sa istasyon.
Mm-mm. Yes po, Sir Lawrence. Uh, sa ngayon po, uh, kamusta po? Ano po yung mga pinaghahandaan po ngayon ng ating ahensya dito po sa ating uh, nararanasan ng mga panahon?
Uh, sa ngayon po, uh, hanggang ngayon naka-red alert pa rin tayo, no? Red alert status ang uh, buong uh, region. Uh, dahil nga po sa hindi pa tayo tapos sa pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta, lalo na sa mga pangangailangan nila sa uh, mga panahon na to. And uh, isa pa na kuwan, dahil may mga bagyo na naman na nandito malapit sa nandito sa loob actually ng uh, P A R or yung Philippine uh, Area of Responsibility, si Bagyong Fabian, ano. And then meron ding uh, tayong binabantayan na nasa labas, si Bagyong uh, Gorio, kung papasok dito sa P A R.
Mm.
Uh, na sana huwag, kasi ito medyo malakas talaga yung according sa PAGASA, medyo baka maging super typhoon to. Uh, so we're praying, pinagdarasal natin na sana huwag pumasok. Now bukas, dahil sa mga pangyayaring ito, itong uh, presensya ng uh, mga bagyo, uh, magkakaroon tayo ulit ng uh, ano, pre-disaster risk reduction or pre-disaster assessment uh, natin bukas sa uh, uh, bukas na nine A M bukas.
Mm-hmm. Yes po, sir. So aside sa mga monitoring po na ginagawa natin ngayon, Sir Lawrence, uh, ano pa po yung anticipation natin?
So yun po.
May mga nakadeploy na rin po ba mga tauhan o mga uh, emergency na mga kagamitan po, sa lalong-lalo na po sa mga coastal areas?
Yes, uh, yes sir. Bali, ever since naman na ano na pag may mga ano, may mga naka-preposition po tayo ng mga uh, equipments ka, na ready na karga, kakargahan lang ng mga tao para mag-operate ng mga equipments na to. Kagaya ng mga gamit ng uh, D P W H, ano. Uh, naka-ready po yan na uh, binabantayan yung mga identified natin na mga landslide prone areas na lalong-lalo na yung kung maapektuhan yung ating uh, uh, national highway po.
Mm-mm. Yes po, uh, Sir Lawrence. Uh, matanong ko lang din po, no? Medyo lilis lang din po ako. Uh, may mga, doon po sa monitoring natin, sa ngayon po ba, sir, may mga residente pa rin po na nalubog, lubog pa rin sa baha?
Uh, as of uh, yesterday, uh, sa buong Region one wala naman na. Pero kaninang umaga, may nai-report uh, na kino-confirm pa rin, binavalidate natin.
Mm.
Uh, hinintay namin yung report. Sa bandang Agoo, La Union, mayroong twelve na barangay at saka isa sa Aringay.
Mm.
So kung ano man yung update po, uh, ipapaabot din namin po sa inyo.
Mm. Yes po, sir. Pero yun nga, uh, uh, to clarify din po, sir. So sa ngayon, sir, wala na pong mga residente uh, na nasa o nag-stay pa rin po sa evacuation center sa puntong po ito.
Mga, kung yung mga sa evacuation center, especially dyan po nga sa Pangasinan, may, meron pa po. Uh, may mga nabibilang, hindi ko lang po alam yung eksaktong pan ngayon dahil uh, nagbago po yung reporting kanina or nag-adjust sila at mayroon na rin mga bumalik pa raw na, na daw na mga galing po sa nai-report na una.
Mm. Mm.
So, yun naman po, uh, naka-ready naman po tayo kung ito'y yung itong mga parating na problema ulit na kagaya ni Bagyong uh, Gorio, eh, pwedeng ibalik natin po sila.
Mm. Yes po, sir. Uh, yun nga po, uh, sabi niyo rin po kanina, patuloy po yung pagbibigay natin ng mga relief uh, operation, no? Uh, ngayon, sir, may mga nakahanda pa rin po ba kayo, no, ng mga pang-relief pa rin po sa mga susunod po, no, na hindi naman po natin na sinasabi, pero nakahanda po ba kayo sa posibleng uh, uh, pamibigay pa po ng mga relief packs dito po sa mga residente, sir?
Opo, yun po yung palagi natin ginagawa, no? Pag uh, nagre-replenish po tayo ng mga gamit.
Mm.
So uh, as far as yung D S W D natin, nag-report kanina na available pa rin yung mga pwedeng itulong kung kailangan. And then dito rin sa amin, parating din po ngayong uh, bukas, parating po yung mga replenishment namin for uh, family packs, uh, yung hygiene kits na sinasabi manggagaling din sa amin, at saka mga shelter repair kits po.
Mm.
Bukas po yung dating yan.
Yes po, sir. So, sa ngayon, sir, kasi ito nga po, yung uh, update po kay Bagyong Fabian, eh, tropical depression na po, sir, kung uh, tama po, no?
Yes.
Yes po, sir. Ah.
Uh, opo, na, nasa loob pa rin pa siya ng ano ng uh, uh, ng uh, Philippine Area of Responsibility, pero yung direction niya is palabas.
Mm. Mm.
Ang epekto lang nito is yung hina, hinahatak niya na habagat, nag-i-enhance pa rin ng habagat.
Mm. Yes po, sir. Pero di, may mga portion pa rin po kasi dito sa Pangasinan, yung uh, maaliwalas po yung panahon. May mga nakita rin po ba tayong lugar o may mga ulat po ba na mga uh, lugar na nararanasan na rin po itong uh, hinihila nga po ni uh, Bagyong Fabian na mga nahabagat, sir?
Opo, uh, napansin niyo naman po, uh, minsan nakaaraw, minsan umuulan talaga, no? At kung umulan, medyo malakas, lalo na dito sa La Union.
Mm-hmm.
Diba, may mga nai-report po kami na bumaha, na may mga na-stranded, may nag-landslide din po ng isang araw, uh, pero na-clear naman na po lahat. Nag-subside na rin yung baha.
So di dyan sa Pangasinan, uh, galing din po ako dyan kahapon, uh, specifically sa Bugallon, naobserbahan ko yung uh, ilog ng uh, Agno, no?
Mm-mm.
Agno River. Uh, medyo swelling siya pero sabi naman ng mga nandun na P D R M O natin, ganun lang daw talaga yon. But the thing is, kung yung continuous rain na dadalhin ng uh, habagat at lalong masaturate yung pinanggagalingan ng tubig, lalo na dyan sa Agno River, na may manggagaling din dito sa Bani River coming from Zambales, salusalubong dyan sa Agno, eh medyo kailangan din natin bantayan.
Mm-mm. Yes, sir. Uh, anything you want to add up, sir? Or uh, may mga paalala po ba tayo sa publiko, no? Uh, sa kahandaan po nila o maging alerto po uh, dito po sa nagbabadyang uh, habagat na dala nitong si uh, Bagyong Fabian?
Okay, from our experience diyan sa mga dumaang tatlong bagyo, no? Ito si Crising, Dante at Emong. Well, alam naman na siguro natin, ang nagiging problema lang kasi natin is yung uh, paano sila palikasin doon sa kanilang lugar kung sila ay apektado, nandun sila sa may low-lying areas or habitually uh, visited ng floodings or landslide area. Kasi yun nga, yun talagang sakit natin, ano? Na kung hindi tayo, yung hindi mo nakikita yung uh, sakuna, hindi ka naniniwala. Pero kung sana, kagaya ng yung pag-a-announce nyo po sa radyo, yan sa ating mga telebisyon, yung ating mga authorized, uh, yung L G Us natin, pag sinabing lumikas, uh, wala naman pong uh, magsasabing uh, kwan yan, kalokohan eh. Basta i-kwan lang talaga, sundin po kung ano yung mga inaabiso sa kanila para rin po sa kaligtasan ng lahat.
Mm-mm. And with that, sir, maraming maraming salamat po sa oras po na ipinagkaloob niyo po dito sa ating programa para paunlakan po kami. At uh, syempre, sir, mag-iingat po kayo.
Uh, ganun din po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig.
Yes, sir.